Ayan pa lang ang portion na nalilinis ko. For 5 months na hindi naasikaso dahil na hospital ako, ayan na naman ang aking lilinisin. 2 days ko na siya 2 days pa lang siya nakiklear. Oh, naku, ang daming trabaho. Kaya good luck sa akin. And see you again po sa next video ko. Ipakikita ko kung ano ang nangyari na sa aking paglilinis na to. Thank you. And God bless us all po.